Yo mga bossing, masaganang ani po sa ating lahat. Bali ngayong araw eh, ito magdidilig tayo nitong ating sariling gawa na organic fertilizer para po sa pampabulaklak tsaka pampabunga nitong ating mga sitaw. Kaya yun mga bossing, mix ko muna. Bali, dalawang klase pala ito mga bossing. Bali, dalawang klase pala itong dinidilig ko dito. Ayan mga bossing, okay na to, goods na to. Tara, let's go. So ayun mga bossing, tara na, let's go. Bali, ayun nga pala mga bossing, bali ginagamit ko pandilig dito ay ito na din yung, bali ito na din yung ginagamit ko, itong aking power sprayer. Bali yung ginawa ko lang bossing, eh, tinanggalan ko lang ng nozzle dito. Wala na siyang nozzle para yung tubig eh tuloy-tuloy lang yung agos. Ayun mga bossing, let's go. Ganito ko lang siya dinidilig para mabilis yung ating trabaho. Ayan mga bossing, napakadali lang. Hindi na tayo mahirapan kakayuko-yuko. So ayun na ho mga bossing. Kagandahan ho talaga kapag ka meron kang power spray eh. Hindi ka na ho mahirapan dito sa ating trabaho sa ating mga taniman. Hindi na tayo yuyuko-yuko. Tsaka mabilis pa. Ayun mga bossing.